Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng bagong buwan sa iyong sektor Aries at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw magkakaroon ng bagong level ang iyong mga relasyon at maaari rin na ngayong araw magkakaroon ka ng mga bagong partnerships. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mas maayos na effort pagdating sa pag-abot ng iyong mga pangarap. At karamihan sa mga Aries sa araw na ito ay mahilig kayong mag-aral, matuto, at mas maayos ngayon ang iyong mga komunikasyon at connection sa ibang tao. Marami sa mga Aries ngayong araw, mas seryoso kayo na i-improve ang inyong buhay at gusto ninyong mag-grow bilang tao. Ang malakas na impluwensya ng bagong buwan ngayong araw ay magdala sa iyo ng napakalakas na energy. Mas aktibo ka sa araw na ito, klaro sa iyo kung ano ang mga gusto mo sa isang relasyon at sa isang pagsasama. At sa araw na ito rin, karamihan sa iyong focus ay nasa iyong pagkakaibigan, sa negosyo at pati na rin sa iyong pamilya. Maganda ang araw na ito para sa mga bagong simula, sa mga Aries na nagbibigay ng bagong chance sa ibang tao, sa pagpapatawad. At maganda rin ang araw na ito dahil punong-puno ng enerhiya ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig at kagandahan. Maganda ang concentration ng mga Aries sa araw na ito. Maganda rin ang focus ninyo sa mga dapat ninyong tapusin. At karamihan sa inyo ngayong araw, happy naman kayo sa kung ano ang resulta ng araw na ito. At maganda ang inyong konsiderasyon ngayon sa inyong pananalapi at pati na rin sa mga taong nakakatulong sa inyo. Ngayong araw, maganda ang mga layunin sa buhay ng mga Aries. Magiging mas matatag rin kayo pagdating sa inyong mga plano sa future at inaalagaan ninyo kung ano ang mga kasalukuyan. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 15, 22, 28, 32 at 40. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw ang mga Taurus lalo kayong ginaganahan na ayusin ang inyong trabaho, ang inyong kalusugan at ang inyong pang-araw-araw na ginagawa. Maraming mga bagong simula sa araw na ito dahil napaka-fresh ng energy. Malakas ang impluwensya ng bagong buwan sa araw na ito na magdala ng mga bagong pananaw para sa mga Taurus. Hindi kayo takot na sumubok ulit, lalong-lalo na sa inyong mga kagustuhan na tumulong para sa inyong mga mahal sa buhay. Mas produktibo kayo ngayong araw, inaalagaan ninyo kung ano ang inyong kontribusyon sa pamilya. At sa araw na ito, marami rin sa mga Taurus maaring merong bagong trabaho, bagong focus, mga bagong proyekto. At sa araw na ito, inaalagaan ninyo lalo ang inyong sarili. Mataas ang motibasyon ng mga Taurus sa araw na ito at madali kayong matapos sa inyong mga gawain. Positibo ang araw na ito kasi napakaganda ng enerhiya ng pag-ibig ngayong araw. Marami sa mga Taurus ngayon maipakita ang kanilang commitment at yung mga tao naman na nakapalibot sa iyo, mataas ang kumpiyansa na kayang-kaya mo kung ano man ang iyong mga gagawin at kung ano ang iyong mga plano. Maganda ang personality ng mga Taurus ngayong araw, maganda rin ang inyong mga ideya, kaya sa araw na ito magkakaroon ng mga magagandang samahan. Mas meaningful ngayon ang mga diskusyon at sa araw na ito, ang mga Taurus, malakas ang inyong persuasive skills. Magaling kayo na kumbinsihin ang ibang tao at mas creative kayo pagdating sa inyong mga promotion o kaya sa kagustuhan ninyo na makapagbigay ng bagong simula sa ibang tao. Marami ang magbigay ng pagpapatawad, marami ang magbibigay ngayon ng kapayapaan dahil maganda ngayon ang kontrol sa sarili ng mga Taurus. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 9, 14, 23, 30, 34 at 44. Ang bagong buwan sa araw na ito, Gemini, ay magdala sa iyo ng bagong simula. Maganda at masaya ang enerhiya ng araw ngayon at ikaw ay magkaroon ng mataas na motibasyon na mag-explore, maging creative, ipahayag kung ano ang iyong mga saloobin at sa araw na ito marami rin sa mga Gemini mas romantic ngayong araw. Yung iba naman na mga single ay maaring magsimula ng bagong relasyon sa araw na ito. Mas artistic ang mga Gemini ngayon, maganda ang inyong pag-renew ng inyong mga interes sa mga dating hobbies na hindi na ninyo masyadong nagagawa.
At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at Pluto at ang dalawang enerhiyang ito ang magdala sa iyo ng karagdagang excitement ngayong araw. Mas mabigyan mo ng focus kung ano ang nagaganap sa iyong personal life at sa kung kumusta na ang iyong mga relasyon sa ibang tao. Mag-improve rin ang iyong mga gagawin at interes sa tahanan, sa kung ano na ang mga plano ng iyong mga mahal sa buhay. Magkakaroon ng mga positibong pagbabago sa araw na ito. Marami ka ring madiskubre na mga creative na pamamaraan para masunod mo ang iyong mga prioridad. At maganda ngayon ang development ng mga plano ng mga Gemini, lalo na yung mga Gemini na nag-aantay ng tawag para sa bagong trabaho. Maganda ang paghahanap ng suporta ngayon ng mga Gemini at maraming mga tao rin sa araw na ito ang andyan nakaagapay sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 18, 29, 33 at 41. Ang atensyon ng mga Cancer sa araw na ito ay nasa kanilang pamilya. Magkakaroon ng bagong simula ngayong araw, Cancer. Maaari na sa araw na ito ay lalo mong proteksyonan ang safety at seguridad ng pamilya. Malakas ang impluwensya ngayon ng bagong buwan at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw ang iyong focus ay nakasentro sa iyong tahanan at sa mga mahal mo sa buhay. Komportable ang mga Cancer sa araw na ito, mataas ang iyong energy kaya hindi ka madaling mapagod, marami kang matapos at maganda ngayon ang iyong pasensya, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Sa araw na ito, mas interesado ka rin sa ibang bagay na dati hindi mo pinapansin at anuman ang may kinalaman ngayon sa iyong pamilya, pinagtutuunan mo ng pansin. Merong mga bagong proyekto, pagpapatawad, mga magagandang resolusyon para ma-organize lalo kung anuman ang mga ginagawa ng mga mahal mo sa buhay sa tahanan. At sa araw na ito, nakafocus, maganda ang iyong prioridad kasi nakasentro ito sa mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso at sa kung ano ang nagbibigay ng karagdagang comfort sa iyo. Sa araw na ito, magaganda rin ang mga transformation ng mga tao. Merong mga tao ngayon na talagang magbago dahil sa mga pagsisisi at yung iba naman, marami ang mga realization ngayong araw. Mas maunawaan mo rin sa araw na ito ang mga malalalim na kahulugan ng mga problema at sa kung ano ang mga dapat gawing pagbabago. Maayos ngayon ang takbo ng romance energy para sa inyo, Cancer. Mas friendly ka ngayong araw at binibigyan mo ng Pagpapahalaga kung anuman ang iyong mga koneksyon sa ibang tao. Mas honest ka rin sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 4, 19, 24, 27, 30 at 41. Busy naman ang mga Leo sa araw na ito, pero ngayong araw Leo, magaganda ang iyong mga prioridad sa buhay. Gising ang mga Leo ngayon. Alam ninyo kung ano ang inyong gusto, ano ang mga bagay na dapat ninyong ibahagi sa ibang tao. Maganda ang iyong connections ngayon sa mga kapitbahay, sa mga bagong kakilala, mga dating classmates, o kaya sa iyong mga kapatid. At sa araw na ito, maraming mga catching up. Merong mga kakilala ninyo dati, hindi na ninyo nalaman kung anong nangyari sa kanila, pero sa araw na ito, maaaring magkita kayo ulit, magkaroon ng mga magagandang balita. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Venus at Pluto. Kaya maganda ang pag-ibig ngayong araw. Maayos rin ngayon ang mga transformation, mga pagbabago ng ibang tao at ang kanilang pag-aayos ng plano. Sa araw na ito, passionate ang mga Leo sa kanilang trabaho, sa negosyo, sa kanilang pag-aari at sa kung ano ang mga kasalukuyang nilang proyekto. Nagkakaroon kayo, Leo, ng karagdagang encouragement at motibasyon kasi sa araw na ito, gising na gising ka kung ano ang iyong purpose, para kanino ang iyong mga ginagawa. Kaya maganda ang focus mo ngayong araw, practical ka rin sa araw na ito. Meron kang mga pagbibigay rin ng pasensya sa ibang tao at maganda ngayon ang iyong concern pagdating sa security, lalong-lalo na sa kabuhayan para sa iyong pamilya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 26, 29, 34 at 40. Produktibo naman ang araw na ito para sa mga Virgo. Marami kayong matapos ngayong araw at magaganda ngayon ang iyong mga ideya pagdating sa iyong negosyo, sa proyekto at sa mga bagay na makatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera. Maayos ngayon ang pag-budget ng mga Virgo at sa araw na ito, karamihan sa mga Virgo parang leader ngayong araw. Kayo ang in charge sa inyong mapagkukunan. At magaganda rin ang pagbigay ninyo ng karagdagang commitment sa inyong mga dating plano. Meron ring mga resolusyon sa araw na ito, mga pagbabago ng puso para sa kaayusan ng pamumuhay.
At sa araw na ito, ikaw Virgo, mahilig kang magplano para sa kung paano mag-expand ang iyong mga ginagawa, ang circle mo, ang iyong mga kakilala, at malakas ngayon ang impluwensya ng Venus rin na nagdadala ng enerhiya ng pag-ibig kasama ang impluwensya ngayon ng Pluto na payapa ang dala at transformation ang dala. Kaya maraming mga tao ngayon na nakapalibot sa mga Virgo ang maari na magkaroon ng mas maayos na pananaw, mga pagbabago ng isipan dahil mas marami kayong mga realization. Magiging malalim ang inyong pag-unawa sa mga sitwasyon at sa araw na ito, mas passionate kayo. Ipinapakita ninyo ang inyong pagmamahal at concern sa mga tao. At marami ang magkagusto ngayon sa mga Virgo kasi sa araw na ito, klaro sa mga tao kung gaano katatag ang mga Virgo. At ngayong araw rin, marami ang magkagusto sa mga Virgo kasi napakaganda ng motibasyon at enthusiasm ng mga Virgo. Kaya pagdating sa trabaho, maaari na kayo ang gawing leader o kaya kayo ang parang paborito ngayon ng boss o kaya pagbigyan kayo ng iyong mga kasama sa trabaho. Maayos ngayon ang pag-ibig para sa iyo, Virgo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 12, 26, 29, 39, at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Libra dahil ngayong araw aayusin ng mga Libra ang kanilang imahe. Sa araw na ito, mas maging authentic ang mga Libra. Maging totoo kayo sa inyong sarili ngayon at sa inyong mga paniniwala. Kung dati ay parang hinahayaan nyo lang yung ibang tao, sinasabayan nyo lang, ngayong araw talagang sasabihin mo kung ano ang nasa iyong isipan, kung ano ang iyong mga pinaniniwalaan at kung ano ang hindi ka sang-ayon. Sa araw na ito, magaling ang mga Libra na i-reinvent ang kanilang sarili. Mas maging meaningful kung ano man ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Kayo Libra ay babangon ngayong araw at i-take charge ninyo ang inyong pamumuhay. Sa araw na ito, maramdaman mo ang exciting energy. Fresh ang enerhiyang dala ng bagong buwan sa araw na ito. Kaya maraming mga Libra ngayon nakakaroon ng malawak na inspirasyon. Magiging mas joyful kayo at ang focus ninyo ay nasa inyong tahanan, sa pamilya, kung ano ang mga pangarap ninyo para sa kanila at para rin sa iyong sarili. Marami kang madiskubre na mga malalalim na emosyon ngayong araw, Libra, at ang mga bagay na dati isinasantabi mo dahil sa ibang tao, ngayong araw maaari na Kuha mo ito ulit, yung parang ma-realize mo na hindi, ito talaga ang gusto kong gawin. At sa araw na ito, napakaganda ng observation skills ng mga Libra. Magaling kayo sa inyong pakiramdam sa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Kahit medyo tahimik kayo ngayong araw, magaling kayong magbasa kung ano man ang mga totoong pag-uugali ng mga taong nakapalibot sa iyo. At sa araw na ito, maganda rin ang iyong focus pagdating sa mga gastusin, sa pera, sa kung paano mo ma-improve ang mga ito. Karamihan rin sa mga Libra ngayong araw, hindi takot na maghanap ng pangalawa o pangatlong trabaho para mas maayos ang pasok ng pananalapi. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 14, 17, 29 at 36. Magkakaroon naman ng mga emotional healing ang mga Scorpio sa araw na ito. Kung meron kayong mga hinanakit, pagtatampo, pagsisisi, maganda ang araw na ito para ayusin ang mga ito, makakuha ng closure, makapagpahinga, at magkaroon ng emotional healing. Sa araw na ito, hinahayaan ng karamihan ng mga Scorpio ang pag-detox, yung dumistansya kayo sa mga tao na nagdadala ng problema, yung mga taong punong-puno ng drama ang buhay. At sa araw na ito, mahilig lang kayong tumahimik, iproseso kung ano ang inyong mga pag-unawa sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, mas pribado ang mga Scorpio. Tahimik kayo ngayong araw, kayo lang ang nakakaalam sa mga plano ninyo. Marami kayong mga realization. Ito ay dahil sa malakas na impluwensya ng bagong buwan. At sa araw na ito, ikaw, Scorpio, ay lalo mong alagaan ang iyong sarili, lalo-lalo na ang iyong emotional health. Sa araw na ito, makita mo, Scorpio, kung ano yung mga relasyon na dysfunctional, yung mga relasyon na parang inaabuso ka, o kaya yung mga relasyon na sa tingin mo at hindi tama ang ginagawa ng ibang tao. Ngayong araw, papalayain ng mga Scorpio kung anuman ang kanilang mga nararamdaman. Yung sa isang sitwasyon kung saan pakiramdam mo, Scorpio, ay napipilitan ka lang o kaya parang nasa preso ka. Pero sa araw na ito, magigising ka, magkakaroon ka ng pag-unawa at lalo kang magkaroon ng tapang na labanan kung anuman ang mga dapat labanan. At sa araw na ito, mas maging sociable ka. Kung dati medyo shy ka, sa araw na ito, mahilig kang kumonekta sa mga bagong kakilala, magiging interesado ka sa kung ano rin ang ganap sa buhay nila At sa araw na ito, maraming mga tao rin ang magkagusto sa mga Scorpio na aakit sa iyo kasi parang naiintriga rin, medyo mysterious ang mga Scorpio sa araw na ito. Maganda ngayon ang efforts ng mga Scorpio, makatulong ito sa iyo na maakit ang mga tamang tao, lalo na ang mga tao na maaring makatulong sa iyong magtagumpay. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 8, 16, 18, 27, 30 at 42. Ang bagong buwan sa araw na ito ay magdala sa iyo ng karagdagang liwanag sa iyong mga pangarap at aspiration sa buhay. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Sagittarius, kasi ngayong araw, mas magkaroon ka ng malalim na pag-unawa ngayon sa iyong mga ideya at plano at sa mga magagandang potensyal sa buhay mo. Ngayong araw rin, ang bagong buwan ay magdala sa iyo ng bagong simula. Mas maging sociable ka, merong mga bagong makilala, at sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga bagong layunin sa buhay. Maganda rin ang araw na ito kasi marami ang mga tao ngayon na maaring mag-cooperate sa kung ano ang iyong mga gusto. Magaganda ang iyong mga kontribusyon sa buhay at magkaroon ng mas maayos na pagkakaibigan, magandang networking. Maganda rin ang araw na ito kasi maaari na ikaw ay magkaroon ng extra income ng dahil sa mga kasama mo sa grupo, sa mga kaibigan, at magaganda ngayon ang enerhiya ng pag-ibig para sa iyo. Positibo ang enerhiya ng Venus at Pluto na makatulong naman sa iyo ngayong araw na magkaroon ka ng karagdagang pagpapahalaga sa iyong trabaho, negosyo, hanap buhay, at para sa mga taong nakapalibot sa iyo, ang motibasyon, ang inspirasyon ay malalim ngayong araw. Sa araw na ito, meron ka ring mga bagong proyekto na maiisip na maaring magtagumpay at makatulong sa iyo para sa iyong pamilya. Ngayong araw, napakaganda ng pagbibigayan at pagpapatawad para sa mga Sagittarius. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 21, 28, 39 at 44. Mahilig naman ang mga Capricorn na gumawa ng research sa araw na ito. At ngayong araw, ang mga desisyon ay maaari na lalo mong maunawaan, lalong-lalo pagdating sa iyong mga proyekto at layunin sa buhay. Malakas ang dalang enerhiya ngayon ng bagong buwan, kung saan ito ay makatulong para makumpleto mo ang iyong mga dapat tapusin. At maganda ang recognition ngayon ng mga tao para sa mga Capricorn. Marami ang magbigay ng papuri, Meron mga tao na magbibigay ng malawak na pagpapahalaga at sa araw na ito, ang focus ng mga Capricorn ay nasa negosyo at sa kanilang trabaho. Ngayong araw rin ay klaro sa iyo kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama, sa isang relasyon. Mas passionate ang mga Capricorn ngayong araw. Marami rin ang mga mag-transform sa araw na ito, mag-grow bilang mas mabuting tao. Marami sa inyo ngayong araw mas maging seryoso pagdating sa inyong mga ginagawa sa buhay. At marami sa inyo magkakaroon ng mga bagong ideya, marami ang mag-aaral, matuto, yung iba naman ay nagiging mas excited pagdating sa inyong pagbabahagi ng mga plano sa buhay kasama ang pamilya. Marami sa mga Capricorn ngayong araw, magaganda ang inyong mga estratehiya at napakaganda ng inyong tolerance sa araw na ito na pinagbibigyan ninyo yung ibang tao. At kahit na pagod kayo ngayong araw, ay nami-maintain naman ninyo ang maayos na pakikitungo sa mga tao na nakapalibot sa inyo. Maganda rin ngayon ang inyong kalusugan at maayos ngayon ang pag-ibig. Marami sa mga Capricorn mahilig mag-volunteer sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 10, 11, 27, 28, 32 at 41. Mas alive ang mga Aquarius sa araw na ito, mas happy kayo. Marami ang mga malakihang pagbabago ngayong araw at marami rin sa mga Aquarius sa araw na ito mag-move on. At marami rin sa mga Aquarius sa araw na ito mahilig mag-move on, talikuran ang mga bagay na hindi na ninyo kontrolado. At sa araw na ito, nagiging honest ang mga Aquarius, lalo na yung mga Aquarius na nasa abusive relationships. Ngayong araw, mas makilala ninyo kung sino ang mga totoong kaibigan, sino ang inyong masasandalan. At sa araw na ito, maganda ang pag-focus ninyo sa inyong investment, sa income, at sa mga ideya na pumapasok sa inyong isipan. Magkakaroon kayo ng renewal, magkakaroon kayo ng mental clarity pagdating sa inyong pananampalataya at sa kung sino ang maaari na makatulong sa inyo na lalo pa kayong magtagumpay. Sa araw na ito, napakaganda ng enerhiya ng pag-ibig para sa mga Aquarius. Kaya kung sino man yung mga Aquarius na merong mga pagsisisi, magiging maayos ito kasi mag-heal kayo ngayong araw, magkaroon ng closure yung mga Paghihiwalay na hindi napag-usapan ng maayos. At sa araw na ito, magaling ang mga Aquarius mag-observe. Mas pribado rin ang mga diskusyon ngayong araw kaya mapag-usapan ng maayos kung anuman ang mga problema. Mas charming ang mga Aquarius sa araw na ito at nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa inyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 6, 17, 20, 29, 31 at 37. Mas maging leader naman ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa isyung pera. Ngayong araw, mahilig kayo na ayusin, plantsahin ang mga problema sa pananalapi at ma-enjoy ninyo ang inyong relasyon ngayong araw kasi mas malalim ang inyong pag-unawa ngayon sa mga sitwasyon. Meron ring mga Pisces sa araw na ito magsisimula ng bagong relasyon o kaya magkakaroon kayo ng mga bagong plano. Maganda ngayon ang intimacy ng mga Pisces. Sa araw na ito, mas passionate kayo, ipinaglalaban ninyo ang inyong mga paniniwala at kung ano talaga ang mga gusto ninyong gawin. Sa araw na ito, magkakaroon kayo ng malalim na pag-unawa pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay at kung bakit gusto mo ang mga ito, kung ano ang iyong life purpose. At marami rin sa mga Pisces ngayong araw mahilig gumawa ng aksyon. Ginagawa ninyo agad-agad ng solusyon ang mga problema. At malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Pluto, kaya napakaganda ng pag-ibig ngayon ng mga Pisces. Merong mga pagpapatawad, malakas ang impluwensya ng mga kaibigan at kapamilya, maganda ang support at inspirasyon sa mga espesyal na tao. At ngayong araw, magkakaroon ng mga brainstorming, collaboration, pinag-uusapan ang mga problema, pinagtutulungan kung anuman ang medyo mahihirap ngayong araw. Pabor rin sa iyo ang araw na ito, Pisces, kasi maganda ngayon ang reputasyon mo sa ibang tao. At ngayong araw, mahilig kang mag-analyze, mahilig kang mag-research at mag-imbestiga. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 15, 26, 30 at 39. Abangan ang iyong kapalaran bukas.